Good morning, Taiwan. Yon, last day na naman natin. Oops, mahulog cellphone natin. Muna, para hindi mahulog. Yo. Pababa na tayo. Papasok na tayo. Time check. Alas 8. Sos. Ala, saan na? Wala pa. Wala pa. Papasok, last day. Day off na naman bukas. Let's go, Kinsos. Dumi. Ulit tayo, almusal natin mga repa, kahit tinapay lang. Pwede na to. Almusal. Almusal ni Karepa. Kailangan kumain kahit konti lang. Magugutom tayo eh. 11:30 pa yung break time. Break time, mga repa. Kunin natin yung mga pagkain natin.
Pupunta?
Ito yung pagkain dito.
Sa kwarto niya.
Oops. Darren FF, hindi sa akin yan.
Yan, Darren.
Ito.
Ah, hanapin mo yan.
Tangi, hindi sa akin yan.
Darren. Sino man Darren?
May kapangalan na ako, boy. FF. Ikaw pala yan, boy. Ayos ah, kita nakilala. Oh. Di ano, repa. Pa-order. Utang. Sahod bayad. Diba? Ito na yan. May kapangalan kasi ako eh. Kain tayo. Ito yung order natin. Nilaga. Nilagang baboy.
Pwede na rin. Diba? Isang kanin. Okay. Ore, makatalwa dati. Kurang na tayo.
Yeah.
Rin.
Talaga to.
Ay, bali.
Ay, basahin mo, Shaira. Ayan o. Habi.
Oh, sama kiya. Okay.
Darren, ayun kay Darren.
Darren, iti. Ayun. Spaghetti. Sabay bendo. Videos na lang. Spaghetti. Merienda. Time check, 4:30 ng hapon. Ala, mas maganda pa yata doon, ah. Andito naman ang spaghetti ni Risa. Anong paninda doon? Tingnan natin. Arepa. Ah, grabe. Grabe, pagod. Ah, gutom. Kulang to, mga repa. Spaghetti. Dun sana ako kakain sa Family Mart, pero doon na lang. Bili tayo ng ano, siomai. Yun. May siomai pa. <laughs> Hindi na, siomai, oh.
Damihan ko bawang?
Ah, sige, te. Dami akong sili. Yung sili ang ano.
Itong ano, chili sauce ko.
Yan, chili.
Pasok sa ano. Yan, marami naghanap yung chili sauce ko.
Sus, merienda lang, mga repa. Nasa ano na naman, oh, 150. <laughs> Ang gastos natin, ah. Ay. Ang gastos ang ano, pang budget araw-araw. Sabihin na natin, no, 150, merienda lang. Tanghalian ko kanina, umagahan. Mamaya pagka-out, gugutumin na naman tayo. So, minsan binabudget ko 200 NT. 200 araw-araw times 30. 6,000 agad yun. Pag 200 lang, mga repa, di ba? Oo, 6,000 NT. Tapos yung load, tapos yung panglabas mo. 10,000, 10,000 budget ko isang buwan. Pwede na yun, 10,000. Magastos na nga yun, mga repa, eh. O, dito lang tayo kakain. Yeah. Wow. Spaghetti.
Ah, gutom ko sa mga repa. 4 na oras ko sa loob. 11:30, balik natin kanina. 12:30, 4:30, 4 na oras na diretso trabaho. Gugutumin at gugutumin ka. Help. Long. Vietnamese yan mga repa. Ka-department natin, si Kulong. Ah, uwian na naman, gabi na. May nagtitinda pa rin doon, no? Anong paninda? Ano natin? Para may ulam tayo. Ayan, boss.
Pares, boss.
Pares, pares.
Pares with rice.
Isa nga. Saka sa akin.
Sa kanin.
Pares, ah, pares. Nagtitinda ng pares dyan, no, sa labas.
Nakarating si Diwata din, boss.
<laughs>
Pag pares talaga, Diwata yung mga isip ko eh.
Pares eh. Oo.
Sino ba, sino?
Nakamotor lang.
Oo, mainit pa.
Oo. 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 Ay.
Mainit pa siguro, no?
Init, init pa kay Diwata. May kalaban na yun si Diwata eh. Sa tapat niya si ano, Encanto.
<laughs>
Pinangalan Encanto yun eh.
Oo.
Encanto Pares.
Overload din naman, oh.
Ah.
Overload din.
<laughs> Overloaded na.
Sabi pa nga sa nag-vlog, no? Nag-trending din yung nag-vlog.
Oo.
Para daw ma-reveal daw niya yung lasa ni Diwata Pares. May ano daw, may sunog daw yung sabaw. Kumita din siya, 7.3 million views din.
Naninira, eh, no?
Oo.
Pares.
Ganun talaga yung Pinay.
The next day.
Good morning, Taiwan! Good morning, mga ka-OFW, mga karepa. Ayun, morning, Taiwan. Ang ganda pala ng view natin dito. Mas maganda lang yung view natin ngayon kaysa sa dati nating room. Mga repa, di ba? So yun, kagigising ko lang. Ganito ang bungad sa atin, no? Hindi masyado mainit, no?
Ayan, good morning. Ang ganda ng aso doon, no? Yan. Tara, baba tayo. Baba muna tayo. Let's go. Yan. Good morning, mga repa. Dito lang ako sa baba. Bibili muna ako ng pagkain. Kay Yenan. Wala yung bike ni Benji. Hiramin ko sana eh. Baka ginamit niya. Ano bang day off nun? Hindi ko alam kung ano day off nun eh. Yan. Bili tayo ng pagkain, mga repa. Pagkain dahil alam nyo na, wala, pang-almusal natin, pang-tanghalian, lahat na. Akala ko si kay Kongkong. Ay, ano bang ulam? Adobo. Oh, pwede na yan. Ikot tayo. May mga paninda rin dito. Dalawa't kalahating kanin. Dalawang ulam, isang itlog. Para mamaya na rin yung iba. Hindi ko naman maubos ito, mga repa eh. Sigurado yung isa't kalahating kanin kakainin ko. Tapos bawasan natin yung mga ulam, di ba? Tapos yung isang kanin para mamaya na. So, ganun lang yun. Para may pondo tayo. Oh. Mag alas 10 na ng umaga. O medyo mamaya-maya na ako kakain para tipid, no? Alas 11 siguro kain ako. Tapos panghapunan ko na yung matira. O, pwede na yan. Hindi na ako bibili. Magmerienda na lang ako pag nagutom ulit. Tipid tips. Naulan na, mga repa. Yung matapos ko lang kumain. Hindi ko na nabidyoan. Nag-usap kasi kami ni Mami sa bahay. Yan. Di ba? Siyempre, tawag-tawagan namin si Mami. Oh, boring yun. Oh, maulan na. Umaga. Mag alas 12 na pala. Mga repa, magkulong muna tayo dito, no? Wala naman tayo gagawin, day off. Ganyan pag day off dito sa Taiwan, mga repa. Magkukulong lang tayo. Wala nang tayong gagawin. Paglalabas tayo, magastos. So, dito muna tayo sa dorm. Let's go, Taiwan.
Mga repa. Gabi na naman yun. Tapos ko na maligo. Nagutom ako. Bili tayo pagkain natin. <laughs> Puros pagkain na repa, no? Puros bili. No choice. Wala tayong mabilhan. Wala tayong makain. Ano ba pagkain? Ito yung Skyflakes. 65. Ito na lang. Luis ko. Mas mura. Doon tayo sa mura, pera. Mga repa, wala tayong pera eh. Diba? Isang rice. Saglit lang. 100 na naman. <laughs> Ay, naku, dami ko ng utang. Laki ng utang ko ngayon, mga repa. 11K. 11K na. Magkano na sasahurin ko? Mga 15 lang siguro. 15,000 NT. 11K yung utang ko. Nako. Oo. Siyempre, ganyan talaga. Kailangan natin eh. Pang araw-araw na lang. Oh. 200, 300. 100 na naman to. Pero hindi naman natin maubos yan. May tinapay pa tayo. Pangkape ko na bukas yan. Dahil di ko pa bukas eh. Ngayon, babalik na naman tayo ng dorm. Magpa-fried chicken sana ako kaso sarado. May mga repa oh. Fried chickenan. Sarado eh. Pag dito ka naman bumili sa PAM, mas mahal. So okay na to, di ba? Yan yung mga kwarto ko ah. Ganun natin yung kortina para kain muna tayo. Yup. Buhay OFW. It's so hard. Bawal kasi magluto dito sa dorm, mga repa. Tsaka kung magluluto ka, ganun lang din. Wala naman tayong service. Diba? Nanghihiram lang ako ng e-bike. Oh. Ang almusal ko na to. Pagkain mahirap, putik na itlog na naman, mga repa. Tipid tayo. Wala akong dala eh. 100 na yung dala ko kanina. Sakto 100 to binili ko. Itlog sa umaga, itlog sa gabi. Sunny side up kanina umaga. Kain.
Pwede na yan. Basta di magutom. Lah.
Lakas na nga yan.
Oras-oras na lang na.
Oo. Sabi ko kay Maghagdan na lang siya.
Mga repa, oh.
Mamaipit siya dun eh.
Kanina pa to, no?
Oo, kanina pa yan.
Hello? Lumilindol na naman. Meron pa rin. Ala, lindol ng lindol. Ay. Malakas na naman yan.
Kaya pa nga ako kanina, puta nila. Pati yung mga sampayan gumagalaw.
Baka nga mag-trap, no?
Oh, huwag ka na mag-ano, pre.
Oo, yun nga eh.
Maghagdan ka na lang.
Kaya nga. Kaya nga, naglindol na naman. Maghagdan ka na lang. Delikado pag mag-elevator.
Oh, delikado pag elevator.
Mamaya, magpalindol din tayo mamaya.
Ah. Ano sabayan? Baka lalo lumakas niyan.
Lagi lumilindol, mga repa.
Ako pa ba ibigin niya?
Pero dito sa Taiwan kasi, ano, parang wala lang ang lindol.
Normal na lang sa kanila.
Normal lang. Di nila, ano, di sila natatakot.
Oo.
Matitibay ang mga building dito. Kay gana ulit. Tiyo pa bukas. Yan lang. Pag gusto ko, ganun. Oh, di ba? Are pa. Okay lang. Yan, lumilindol kanina pa. Nakailan na. Buti hindi natin naabutan yung malakas na lindol.
Ay, mali.